Ayan po, welcome po muli sa aking channel. Ito po at muling nagbabalik ang inyong lingkod, PadsPress T V. Ito po at nakailang uh, kahapon uh, live proclamation na ipinakilala na po ni Tatay Digong ang kanyang mga senator candidates para etong election twenty twenty-five. Kaya ito po at may mga mensahe po si Tatay Digong at may buwelta sa mga uh, paratang ni P B B M tungkol sa suka. Kumbaga, hindi naman po pipitsuging mga kandidato ang hawak ni Tatay Digong. Malamang po, ito po ay may mga high profile. Ito po ay mga attorney. Hindi po basta-basta ang mga hawak ni Tatay Digong. May mga pinag-aralan din. Tingnan nyo, at may mga pinaka, uh, may mga magagandang credential ang mga uh, kumakandidato sa ilalim ni Tatay Digong. Kaya heto po, pakinggan po natin ang mensahe ni Tatay Digong bago niya ipakilala ang mga uh, mga senators na tumatakbo ngayong election twenty twenty-five.
Iboto natin yung mga kandidato niya. Kung mas kung mas mababa ang presyo ngayon ng pagkain, eh di, iboto natin yung mga kandidato niya.
Ito po, bakit po po natin iboboto yung mga kandidato niya? Di ba nasa kaligit, na kalagitnaan na ng termino ang ating Pangulo na si Ferdinand Marcos, Marcos? Di ba three years na? Dapat noong una pa lang ay hindi niya na, napigilan niya ang pagtaas ng presyo ng bigas. At ang mga issue dito, yung pagbaha at yung budget. Dapat naiwasan niya ang corruption. Iniwasan niya ang pagbaha. Hindi naman sa maiwasan. Kumbaga, na, uh, naituloy niya ang project dyan sa flood control at hindi siya nagsinungaling sa mga tao. Ngayon, ang kondisyon, mabigat ang kondisyon ni Tatay Digong sa kanya. Iboboto daw natin ang twelve senators ni P B B M kung bumaba raw ang bilihin. Napakahirap po, di ba? Dahil nasa kalagitnaan na ng termino niya, huli na. At lalo pang lumala, palala ng palala.
Yan po, mahirap pagkatiwalaan ang nagsisinungaling na katulad ni P B B M. Nabudol na nga tayo, tapos kalagitnaan na ng taon, tapos ang kondisyon pa, pumapapababa ang bilihin. Saka raw natin iboboto yung mga twelve senators na ipinakilala ni P B B M.
Kung mas madali maghanap ng trabaho ngayon sa panahon niya, then doon ka sa kanya,
Ang hirap din makahanap ng trabaho ngayon. Yung mga, yung mga pagbisibisita ng ating Pangulong si Marcos noon, ano nangyari? Di ba, maha-, mahagilap siya ng mga investor. Wala namang pumasok ng mga investor. Ang dapat niyang ginawa, ituloy niya yung project. Doon sa project na yun, doon magkakaroon ng trabaho ang mga tao. Dahil sa mga construction, maraming nagkaroon ng trabaho. Kagaya ng Build, Build, Build. Di ba maraming nagkaroon ng trabaho dyan?
doon sa administrasyon. Kung sa panahon na ito, kung pante ka na maglakad, na walang takot, nakakapagpasyal ka, baski saan, eh, huwag mo nang bitawan si Marcos. Piliin
Isa rin, isa rin yung mabigat na kondisyon na yan. Kumbaga eh, bakit mo pa pala tatanggalin ang mga nangyayari dito ngayon sa Pilipinas kung ikaw mismo, sarili mo, hindi mo maayos, maayos-ayos, di ba? Mga taong bayan, uh, china-challenge ka na pulburon test, di ba? Yung mga taong bayan, uh, naghihikayat, china-challenge ka na mag-pulburon test ka, eh ayaw mo. Kaya ganun, nawala ng tiwala sa'yo, di ba? Iyan ang kondisyon ni kondisyon ni Tatay Digong na dapat ipagawa kay P B B M para iboto ng bayan ang mga senators ni P B B M.
mo na yung kandidato niya. Pito, pero pag sinasabi ko yung, pag nagsasalita ako, gumaganyan ako, ibig sabihin, ito yung kapalit.
O, yan na.
If it's easier for you to find employment or jobs now than before, then go for Marcos. Yan ang sabihin ko na medyo basic na hindi, na, hindi, hindi nila mahabol. Ngayon, kung bas minus-minus yun at krimen ngayon kaysa noon, panahon niya, pag-upo niya, naabutan pa niya yung, well, yung pinapairal natin na law and order, eh, kung kaya niya ito, kung kaya niyang Alam mo kung ako ang
Ang ibig sabihin niyan eh, kung kaya niya, kung kaya niya lagpasan ang mga nagawa ni Tatay Digong, wala siyang problema. Kahit kung nalagpasan lang ni Bongbong Marcos yung nagawa ni, ni Tatay Digong noong administration pa si Tatay, Tatay Digong. Di ba? Yun yung challenge doon. Eh di walang problema. Iboboto namin yung mga twelve senators niya.
kung may ganon ako, at bakit sa ut-ut ko, bakit hindi? Total, kasama ko naman sa presidente sa hit-hitan.
Hmm.
So, yung
Ayan kasi ang nakakasira kay Bongbong Marcos eh. Yang, yang, yang ganyan na ganyan talaga ang nakakasira sa kanya. Hindi niya man lang ginawa ang hiling ng mga taong bayan na dapat ay ginawa niya. Puro ang sagot niya, no, no. Ang sakit sa tenga.
bas, baski yung mga pulis, pati military, medyo, ano sila? Because of the incongruity. Hindi magkasya eh. Meron isang presidente na talagang bangag.
Totoo yan. Totoo. Totoo talaga yan.
Hindi naman buang, pero yung
Pero yan po, si Miss Cathy Binag. Yan po, nagpapatotoo. Nagpapatotoo. Yan po ba, lalabas po ba yan ng ganyan at magsasalita kung hindi totoo? Hindi, di ba?
issue na long term yan. Yung sabi, maraming issues. Hindi ko naman sinasabi na kaya natin kung tayo ang nandyan sa Malacanang.
Marami talagang issue.
No, it's not that easy. I have been there. But uh, ito, the guy is uh, simply taking his time to come up with the solution of the problem. So kagaya nitong uh, bigas, which is really tumatama yan sa tiyan, pati sa puso ng Pilipino, uh, hindi niya nakuha yung pinaka, either is subsidized o ano, whatever, but the it goes on up and up and uh,
Eh, kaya lang kasi, yung sinasabi nito ni Tatay Digong, problema natin sa bigas, Unang-una, ang ating Pangulo na umupo na na Secretary of Agriculture. Na di ba? Anong nangyari? Lalong tumaas yung presyo ng bigas. Dati, nasa forty-five o forty, mataas na yun eh. Eh ngayon, buma-, malapit na ho, malapit na ho tayong mag seventy kilo sa bigas ngayon. Dahil nasa sixty na po ang bili, ang per kilo ng bigas. Mahigit sixty pesos po.
Nahihirapan po ang Pilipino to cope up. Mukhang hindi niya kaya na habulin yung presyo. Yan na lang sa pagkain. Huwag na yung iba. Pwede na natin yung graft and corruption. Ano, nandyan yan eh. Maski anong klaseng administrasyon. Pero yung immediate, urgent need to solve is really itong presyo or the price of rice.
Hindi niya kasi tinutukan, hindi kasi tinutukan ni Bongbong Marcos yung tungkol sa pagkain na basic need ng taong bayan. Pero ito ang pinaka-importante, ang pagkain talaga, na hindi niya man lang na-resolve. Inuuna pa na ng inuuna pa niya yung pamumulitika. Ni nagluloko na nga ang pinsan niya. Bakit hindi niya pa tinanggal dyan sa Kongreso? Alam niya na ngang pinapahamak na siya ng mga tao dyan sa naka, nakapaligid sa kanya. Hindi niya pa pinagtatanggal. Ngayon, isa-isa na nagsisibitawan yung mga sekretary niya. Dahil nga siguro dyan sa problema.
Kailangan ni baka oh, ako kung sa panahon ko, sinasabi ko, total, uh, we are uh, endorsing the candidacies of uh, so many bright uh, Filipinos dito sa atin. Baka ma not, not, not the magic one, but makuha nila kung paano talaga bigyan ng solusyon. It's either you import and go down or whatever. But you know, sad to say, the Philippines is agricultural based ang country natin. Ang ekonomiya natin is agriculture. Ang problema, yung pagkain mismo, hirap tayo. Well, of course, uh, yung
Kaya kita nyo, sinasabi na nga ni Tatay Digong, ang pagkain mismo, hirap na hirap na tayo. Dahil sa korupsyon na yan, dahil sa korupsyon na talagang korupsyon ng mga tao ni Bongbong Marcos, lalo tayong naghihirap sa pagkain. Imagine, ang, ang laki-laki ng mga lupain natin eh. Diyan sa mga probinsya. Dapat na inaangkat na mura.
Hindi na susuportahan ng gobyerno kasi kinukuha talaga nila. Focus-focus talaga sila sa A K A P, Ayuda, A I C. Nandiyan dyan lahat yung mga, mga pera. Ang laki-laki. Yung A K A P na yan, pork barrel yan. Kaya dyan nila nilagay sa A K A P. Para dyan nila makupit na kunyari ibibigay sa mga tao. Pero mapupunta lang sa bulsa nila. Konti na lang nga mapupunta sa mga beneficiaries, di ba?
Mga dumadating na typhoons could be one of the factors that can be, palagay na natin, hirap tayo maghabol. Alam mo,
Paano tayong hirap na makapaghabol? Medyo mali rin dito si Tatay Digong. Sinabi niya hirap sa paghahabol. Hindi na. Ang ibig sabihin po niyan eh, hindi na tayo makakahabol hanggat nandito at nakaupo ang administrasyong korap etong administ- uh, administrasyon ngayon.
pag nasa gobyerno ka, ikaw yung nagdadala, you cannot give promises. Panay na lang ang pangako mo and you keep on, you know, promising people for so many things, pero itong pagkain talagang unahin nila. Pinaka-basic talaga. Medyo hirap sila. Aywan ko kung bakit. Ngayon, kung yung presyo ng bigas, yung presyo ng pagkain para sa Pilipino, mas bababa ngayon, eh, noong panahon na umupo si eh, Presidente, kung mas mababa ang presyo ngayon ng pagkain, eh, di, iboto natin yung mga kandidato niya. Nakikita mo naman, talagang almost hindi na kaya. Hindi pero mas bababa ngayon, eh, noong panahon na umupo si eh, Presidente, kung mas mababa ang presyo ngayon ng pagkain, eh, di, iboto natin yung mga kandidato niya. Nakikita mo naman, talagang
Pero sa akin wala na po talagang wala, hindi na tayo dapat mag-ano eh, magdalawang isip at mag-alinlangan, di ba? Sa sa performance ni P B B M, hindi na natin dapat siya uh, paniwalaan. Nangako siya, hindi niya nagawa.
Puro pagsisinungaling pa ang pinaggagawa niya. Di ba? Puro pamumulitika. Wala na tayong dapat intindihin at hindi na tayo dapat, dapat magdalawang isip.
Kung sa panahon na ito, kung pante ka na maglakad, na walang takot, nakakapag-pasyal ka, baski saan, eh, huwag mo nang bitawan si Marcos.
Hindi na rin po talaga maiugnay o mahihalintulad administrasyon ng Duterte ang administrasyon ngayon. Dahil noon sa Duterte administration, libre po tayo nakakapaglakad. Nabawasan po ang mga krimen noon. Kumpara ngayon, na bumabalik pa ngayon. Lalo pang lumalala.
Piliin mo na yung kandidato niya.
Huwag na natin piliin.
Government has fallen short of the expectations. Ako, hindi ko ma-compare kasi pwede kong sabihin, mas mabuti siya ngayon kaysa aking panahon. I can, I, I can even concede na ganun ang nangyari. Marcos government has fallen short of the expectations. Ako, hindi ko ma-compare kasi pwede kong sabihin, mas mabuti siya ngayon kaysa aking panahon. I can, I, I can even concede na ganun ang nangyari. Pero it would not be a good reason for you to solve the problem just because you're doing right, more rights than the wrong ones that you, the other guy, had committed in the past. Na ibig sabihin niya, kung sabihin, ah, wala yung si Duterte, mahina kasi gano'n. Okay. Uh, but it's not me. It's the Filipino people. Ang tignan mo ang Pilipino, huwag kang magturo dyan sa mga kalaban mo, kagaya ko, kasi ako, hindi na ako kandidato. Ngayon, kung mag-usap tayo, ang pag-usapan natin kung ano ang mga tao na pwede natin gawin na makatulong sa atin, sa atin, mailagay dyan sa Senado.
Hmm. Ang hirap kasi diyan kay Bongbong Marcos, tira na siya ng tira ng katunggali niya, pero yung sarili niya, hindi niya maiayos. Tira siya ng tira na kahit na ipapulpurent test siya, hindi niya magawa. Hindi niya magawang mapatino ang bansang ito dahil na nalulubog na sa mga presyo ng bilihin na matataas. Pero tira pa rin ng tira sa katunggali na binansadya pa, na binansagan niya pang mga suka. E samantalang yung administrasyon niya, uh, administrasyon niya ay sinusuka na.
Para maski batas na lang ang habulin natin or a policy that is enunciated by Congress, particularly problem and itong uh, ekonomiya.
Problema po kasi, kung yung batas na magaganda ay hindi na sa na nako-comply, yun po ang mahirap. Di ba? Yung mga nasa politiko, hindi na nga ginagawa, sila tagagawa ng batas pero hindi nila inaayos at hindi sila nagko-comply ng batas. Ang hirap din sa bansang ito, kung sino pa yung mga politiko, hindi sila sila pa ang mga hindi sumusunod sa batas. Ang ganda-ganda ng mga batas natin, pero hindi nga naman sumusunod. Eh, yan ang problema sa Pilipinas.
Itong ekonomiya mabigat to, uh, walang bright dito. But at least naman yung sabi ko pagkain, uh, sana mahanapan nila ng paraan. Talagang tumataas eh.
Dapat noon pa, hindi na natin problema ang pagkain. Ngayon, nagiging problema natin ngayon. Imbis na yung ekonomiya na lang ang pinoproblema natin, may uh, namumroblema pa rin tayo. Kumbaga, paurong ang nangyayari sa Pilipinas. Pagkain, baha, yan, bumabalik sa atin. Imbis na noon pa, na-resolve na yan. Dapat hindi na natin pinoproblema yan. Itong administrasyon na to ni Bongbong Marcos, naging uh, ganid din sa mga ano eh, kapangyarihan eh. Tumututok sila sa pamumulitika. Talagang tumutok sa A K A P. Talagang yung budget, talagang hindi nila sinunod kung paano gawin ang budget.
Kaya, I don't know uh, how it operates now, but if you continue to practice democracy, we have to have uh, a, a Senate na kailangan nandyan even to persuade uh, the any sitting government to do what is right. So,
Ayan po, napanood po natin ang buong video at napakinggan natin ang mga talumpati ni Tatay Digong bago niya ipakilala sa proclamation ang mga tatakbong si senador sa eleksyon twenty twenty-five. Kaya wag po natin kalilimutan, pumili tayo ng karapat dapat na kandidato sa darating na eleksyon. Kaya hanggang dito na lamang po, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe my channel para lagi kang updated sa bawat video upload ko. Maraming salamat po.